Sino itong hunk actor at drama actor na nahuling nagtutukaan ng kanilang P A nang tawagin na ang mga ito para sa kanilang eksena na kukunan para sa kanilang pelikulang ginagawa? Oo.
Nagtutukaan talaga?
Nagtutukaan yung actor, yung
Oh my parang mga ano, parang lovebirds
Oo, correct. Siya yung hunk actor.
yung hunk actor tsaka yung drama actor.
natin.
Yes.
Pero alam mo yung drama actor, ano ah, bilib ako dyan ah. Kasi kahit noon may, may chismis, pero para siyang hindi bastusin, hindi nagpapabastos, parang respetado ang mga galaw niya.
Oh, parang, correct.
Diba?
Siya, parang hindi siya kasing bak na nachisisa na baklang ano talaga, yung lalandiin mo talaga, hindi, di ba?
Oo. Oo.
Pero ito na nga, kasi may ginagawang pelikula, eksena na nila. Ito naman, walang katok-katok na matumpi, binuksan na, kayo na po, ay! Jesu Cristo, sabi niya, napagala.
Uy, walang manners yun kung walang katok, ah.
Wala, binuksan nga niya, mali nga.
Ay, mali yun.
Di ba, minsan, kagaya nga, di ba yung ano?
Oo. Oo.
Pero siyempre P A sa friendship. Ano ba, P A ba ng artista o P A sa production?
Oo. Pay ng production, stop.
Ay, ganon. Oo, para malinaw.
Mm-mm.
Kasi well, dapat may manners yun.
Oo.
Dapat marunong kumatok, di ba?
Mm, mm.
Parang yung yaya tsaka yung ano, <laughs> di ba, nahuling nag-aanits? <laughs>
Pero, <laughs> pero alam mo, pero alam mo yung hunk actor friendship, pinagdududahan din ng gender, ah.
Huli niya. Non-pa.
Doon pa, di ba?
Non-pa. Etong hunk actor, gwapo sana, moreno eh. Moreno yung hunk actor.
Oo.
Pati itong ano, yung drama actor, moreno din sila, gwapo parehas, di ba?
Oo, pero,
Parehas sa moreno. Pero yun nga, noon pa nachichismis sa, lalo na confirm na nagtutukan na nahuli ng P A.
Nagtutukaan.
Siyempre yung P A na, kunwari walang nakita, pero nagulat. Siyempre, ang mga P A, may kwento-kwento yan. Kaya nga nakarating sa Marisol eh, di ba?
pero may attraction siguro yung dalawang actor na yan, kaya ganyan.
O, actually, parehas sa gwapo eh, no?
Oo, baka nakagustuhan talaga kasi para talaga may chismis na may bahid sila pareho eh.
Correct.
Oo nga eh, noon pa yun eh, di ba?
Oo, oo.
Pero siyempre, nire-respeto na natin kung nagmamahalan <laughs> sila, Char.
Wow. Oo, wala naman tayong dapat ano, dapat ikahadlang eh kung yun ang gusto nila eh.
Oo.
Kung masaya sila eh.
Tsaka gusto nila magtukaan na parang lovebirds, 'di ba?
Wow.
Oo.
Oo, oo.
<laughs> Yung laban pag namatay isa, patay sabi, pakawalan na ng isa.
Yes. Di ba nakawala yung lovebirds na binigay ni ano ni Sir Nick Villa Perez?
Oo. Isa yun, di ba sa'yo?
Oo.
Bumili ako ng isang lovebirds, di ba? Yung pala, ano natutunan ko sa
Oo.
Okay.
lovebirds, kung African, African din ang kunin mo kasi
African. Ano binili mo?
African.
African, kasi nga friendship, pag mali ang kunin mo, pwedeng patayin ng isang ano,
Okay.
Ah.
Oh, ganun daw.
ibon.
Kasi ang African yung mamahalin.
Oo.
Meron pang isa na lovebirds lang, pero hindi African, di ba?
Oo. Oo, whatever, basta ganun.
Teka lang, paano mo nalaman na matay babae o lalaki?
Dinala namin yung
Dadalhin mo
Oh,
ano, dinala
dun.
tama.
namin yung ibon para makita nung nagbebenta kung babae o
Mm.
Kung ano namatay.
lalaki nakawala.
Ngayon, mag-asawa na yung dalawa ngayon.
Oo, naglalambingan na naman sila, masaya na naman.
<laughs>
Tsaka alam mo kasi yung isang ibon, friend, parang siyang umiiyak. Nung nawala yung ano, nakawala yung isa, pa
Oh. Wow.
Oo.
maingay siya, parang siyang umiiyak na nawawala yung jowa niya.
Mahal friendship, di ba?
Gano'n.
Pero ang ganda pan, oh, ang ganda panoorin ng lovebirds.
Oo, parang one thousand, oo. Ayun, nakaka, ano, kalma.
Para silang hunk actor at drama actor, di ba?
Oo, yan.
Yes!
Wow.
Yes, yes, ayun hula-hula na sila o
Anyway.
Yes, hula-hula na po kayo mga classmates kung sino ang tinutukoy namin, hunk actor at drama actor na nahuling nagtutukaan na parang lovebirds.
tapos na yung debate. <laughs>
Yeah.